So guys, nag-start yung aking araw na tayo ay may sakit. <laughs> At kailangan ko lang ikilos, kailangan ko lang, kayo na nagpapawis na ako sa labas. Medyo barado ilog ko. Kagagaling ng Dinday, may konting sipon pa. Ako naman ay medyo <sighs> ano nang pakiramdam, nilalabanan ko kasi kailangan kong ano, kailangan ko, ayoko nang nakahiga lang, kailangan ko kilos. Terrace. Mamaya magliligpit pa ako dyan. Nakapagdilig ako, nagpainit ako dyan. Dyan ako nagpapaaraw, tsaka si Dinday. Papalit ako ng bedsheet. Paplantsa. Tsaka kung ano-ano pa. <clears throat> Kahapon si Dinday gusto na magpalit ng bedsheet. Sabi ko, antayin mo lang. Ayusin ko muna. May webinar ako ngayon. Habang nag-webinar, ako'y magpa-plancha. Ganyan ang aking trabaho. Ayoko nang, ano, sasayang ba? Kasi mostly, nakikinig lang naman din, nakikinig tapos nag-take down notes, nagsisave ng mga importanteng information. Maya mag-i-spray tayo sa ilong. Saan na ba yung gamot ko? Aking medicine bag. Pag bumabiyahe ko ng malayo, lagi kong dala yung medicine bag ko. Meron akong Kamillosan, spray sa makating lalamunan. In fairness, nawala na yung kating lalamunan ko, pero ito na nga, yung ilong ko bumabara na. Ito, Vicks, spray. Si, si Angel may sariling ano din, spray sa ilong. Uminom na ako ng Lagundi syrup. At uminom na rin ako ng gamot sa ano, body pain. Kagabi nagkamamile ako, nakatulog naman ako ng maayos. Pero yun nga, kailangan na rin ayusin namin ni Dinday yung aming kama. Kasi magkatabi na kami sa higaan dahil malakas siya maghilik. So ginigising ko, ginigising ko, ginigising. Parang papa niya. Pinapatagilid ko. Grabe hilik. Parang si Tito Ricky niya. Tito Ricky niya, yung kapatid ni papa niya. Grabe maghilik, guys. Okay, so, maglinis muna ako ng, magligpit muna ako, ha. Ayun ko muna, ligpitin ko na itong bedsheet. Kasi, kalat eh. Ang kalat ni Dinday. Diba? So, mamaya, pagtapos kong maglinis dito, magligpit, balik ako sa business. Pero, I'm still, ano, uh, naka-webinar kami ngayon. Meron kaming ano ngayon, meron kaming mastermind. Okay, if you want to know about my business, register my website, w w w dot natasha sandoval dot com. Okay? Uh, free po ang registration at uh, yung link po ng uh, replay or live, ay ma- marireceive niyo po yan sa inyong email. Okay? So, walang mawawala sa inyo. Nasa sa inyo pa rin yung huling desisyon, okay? So, walang persahan dito. Register on my website, w w w dot natasha sandoval dot com. Okay? So, thank you sa aking one hundred twenty-three followers. Sana madagdagan pa. Okay? At, uh, Grateful ako dyan. Dati one twenty-four yan, <laughs> merong isang nag-unfollow. Okay lang yan, nangyayari sa buhay yan, di ba? Okay, so salamat sa panonood at uh, try ko talaga makapag-upload everyday ha, kasi yun nga, kahapon sobrang busy, kahit masama yung pakiramdam ko. Kailangan kong bumili ng mga ano namin essentials kasi kailangan ng mga bata. At sinundo ko si Kuya sa Kalayaan. Hindi na ako nakapag-video, dapat magbibideo ako, kaya lang nagmamaneho ako. Wala akong tagahawak ng camera. Hindi ko siya ma-mount, okay? So, syempre safety, ano lang tayo. Safety first. Bago yung mga video-video na yan, no? Okay? So, update ko kayo ulit mamaya. Kaganapan ko sa maghapon. Diyos ko guys, grabe ang pawis ko, oh. Sobra, oh. Sobra pawis ko, oh. Oh. Diba? Puro kalat yun nasa likod ko. Sobrang pawis ko. Kailangan ko magbihis. Yun lang nga. Ang goal ko ay pagpawisan. So, pinagpawisan tayo. So, magbibihis tayo. Grabe. Sweaty. Nagpapalit pa lang ako ng bedsheet. Pinagpawisan na ako. <clears throat> Bihis tayo guys. Kailangan natin magpalit ng damit. Otherwise, lalo natin magkakasakit. Kaya, pag dito sa bahay, kasi pawisin ako, madali ako, ano, pero inom ako ng inom ng tubig. Ano, kailangan ko talaga mag, ano, bihis ng bihis. Kaya marami kami labahan lagi ni Dinday. Because bihis kami ng bihis. Ganun talaga eh. Diba? Naubos na yung mga short ko. Saan na napunta? Ayoko mag-duster. Mainit. Mainit na nga ito suot ko. Tsinaga ko lang eh. Bihis muna ako guys. Whew. So yan. Nakapag-change na tayo ng bedsheet. Ang sarap ng tulog ng isa dyan, oh. Oh, sarap dun, oh. Hangin, oh. Hangin. In-open ko yung mga window para ano, para tagusan yung hangin. Pati dun, in-open ko yung dun, oh. Oh, yan na lang naiwan sa akin ligpitin. Oh, oh, tinabi ko na yung kama niya para ano. Alright, guys. Ah, idlip muna kami dalawa. Inom ako ng cetirizine. Sarap ng tulog, oh. Hello, good morning.
Good morning!
<laughs> Sira. Ayan. <clears throat> Start yung araw ko ng medyo nabawasan yung kate, pero yung barado ilong nandiyan pa rin. So kahapon hindi na ako nakapag-vlog. So, sobrang sama ng pakiramdam ko.
So, maaga kami natulog ni Linday. Grabe. So, ngayon, ah, uh, magbi-business muna ako. Bukas talaga yung ibang ano. <clears throat> Ang hirap mag, mag-vlog ng ano. Hindi ka makapagsalita. Merong bumabara dito tapos dito. Mahirap magsalita, ano. Pero, <sighs> oh, thank you, Lord, for another day. Thank you, Lord, for the blessing.